Aga namin na, wala pang mga tao. Kasama ko sa trabaho to, pati yung isa doon. Oh, grabe, oh, ang lamig ng tubig. Pero ang linaw. Kitang-kita mo sa ilalim. Ang gandang pakinggan yung tunog ng tubig dito. Nakaka-relax, oh, ang linaw, oh.
Tayo. Ah, picture ka, send mo kasi. Doon, Sandro. Tikas. Nakaupo lang.
Oh, picture, picture. <laughs> Aga namin na, wala pang mga tao, oh. Oh, sarili namin, wala pang mga tao. Pag dumating na yung mga tao dito, alis na kami, uwi na kami. <laughs> Linaw ng tubig, kitang-kita yung paa ko sa ilalim, oh. Marami ng tao, uwi na kami.